Posibleng pumalo sa 30 hanggang 40 pesos ang pamasahe nating mga Pinoy kung papaboran ng mga imported na jeep sa PUV Modernization Program. Ito ang inilutang ni One Rider Party List Representative Bonifacio Bosita nang dumalo ito sa hearing ng House Committee on Transportation hinggil sa PUV Modernization Program, kung saan nakikita niya nito na ang nakaambang taas pasahe ay para mabayaran ng kooperatiba ang utang sa pagkuha ng bagong sasakyan. Paliwanag ng kongresista, nanganganib sumipa ang pasahe sa modern jeepney batay sa payment plan ng Land Bank of the Philippines para sa 2.8 million pesos na halaga ng bagong hari ng kalsada. Ang pautang ay may 6% interes kada taon at maaaring mabayaran ng hanggang 7 taon.
Sa ating estimate, kapag yan ang bibili natin sasakyan para makabayad ang kooperatiba para sa bawat sasakyan na bibilihin na may halagang 2.8 million pesos, dapat ang magiging pamasahe 30 to 40 pesos.
Mm. Wow.
Pangamba pa ni Bosita, hindi anya mga tsuperang direktang may pasanin oras na mapaboran ang pag-arangkada ng imported jeepneys, kundi ang milyon-milyong nating kababayan na nakaasa sa mga pampublikong jeep para sa kanilang pang-araw-araw na transportasyon.
Hindi pa yung drivers ang direktang babalikat yan kasi magagamit lang silang instrumento, pero ang tunay na babalikat yan, milyon-milyon nating mga kababayan.
Mm.
Kasi saan kukuha ng panghulog itong mga kooperatiba?
Mm. Tama.
Gagamitin na lang mga drivers para kumolekta ng pasahe. Sinong magbabayad ng pasahe? Taong bayan. Kaya po talagang
Paalala naman ng LTFRB, huhulihin na ang mga unconsolidated jeepney unit pagkatapos ng January 31. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.